Magbibigay ng pabuya si Cotabato City Mayor Bruce Matabalao sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon para matukoy ang mga taong responsable sa pamamaril sa kapitan ng Poblasyon 5, Cotabato City na si Pahima Pusaka kasama ang mister nito at ang dalawa nilang menor de edad na mga anak. Ang detalye sa report.
Ito ang ibinahaging impormasyon ng Cotabato City Police Office. Nasawi sa pamamaril umaga ng Martes sa Joselem Street ng lungsod ang mister ng kapitan na si Mike Pusaka habang sugatan ito at ang kanilang dalawang anak. Nasawi rin sa pamamaril ang isang tricycle driver na tinamaan ng bala sa insidente. Nanawagan ng Cotabato City Police Office sa sinumang makapagbigay ng impormasyon na makipagtulungan sa kanila. Sinabi ng otoridad na lahat ng impormasyon ay magiging confidential at poprotektahan ng informant alinsunod sa batas. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.